Alright, magandang araw po mga ka-explore at mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kapatid na nasa ibang bansa, iba't ibang panig ng bansa. Mabuhay po kayong lahat dyan at lagi pong mag-iingat. Kanina po ay may nagtatanong po sa akin, ka-explore, hindi kaya may sakit itong mga DDS? Ako'y biglang napaisip. Aba, eh, kung may sakit sila at ang sabi nga niya, sakit daw na nakakahawa. <laughs> Okay, bahala na po kayo dyan. Pero pag-uusapan lang natin, ano kayang sakit ito? Oo. Sa totoo lang, kung iisipin natin, parang may sakit nga po itong mga DDS na nakakahawa. Pero para sa akin naman din, eh, itong sakit na yan, eh, hindi naman po nakakahawa kung ikaw ay marunong mag-isip. Ang totoo niyan, eh, napapaisip din po ako. Ito kaya ay sakit ng mga DDS? Yung sakit na mahirap umunawa, mahirap umintindi, at sakit na nagtatanga-tangahan lang. Kaya ako naitanong din, kasi ganito yan, nakikita naman po natin, dinig na dinig po natin sa mga social media, sa mainstream media, at sa mga iba pang media platform kung saan eh lumalabas po. Talagang napakabalahura po magsalita itong mga nandito po sa kabilang panig. Oo. Kabastusan, kabalahuraan, eh nandun po sa kanila. Nasa kanilang kampo po yan. Tapos eto nga, eh magtataka ka, itong mga diehard supporter nila ay parang mga bingi. Mga bingi, bulag, oh, hindi nila nakikita, hindi nila naririnig yung ginagawa ng kanilang mga iniidolo. Iyon eh. Oh, iniidolo pa ha. Kita po ninyo. Kaya kung sakit man ito, eh sa tingin ko, wala pong gamot na makapagpapagaling sa ganitong uri ng sakit. Pero huwag kayong mag-alala mga ka-explore, mga kababayan. Ang nahahawa lang naman dito ay yung hindi po nag-iisip. Yung hindi po gumagamit ng utak. <laughs> Oo, at yung hindi rin po ginagamit ang pandinig. Gusto kong pakinggan niyo po itong mabuti ha, itong ipapakita ko pong video. At ang tinutukoy ko dito ay ito pong si Philip Salvador. Si Ipe umiiyak. Umiyak sa patutsada po ni PBBM. At ito nga po, tila <laughs> sugat na nabuhusan ng suka. Abay, talagang mahapdi po yan mga kababayan, mga ka-explore. Damhin natin gaano kahapdi yan. At alamin natin kay Ipe kung totoong walang bastos at kurap sa mga Duterte.
Kanina pa ako nakikinig. Ang pinag-uusapan yung tungkol sa suka.
As a matter of fact po, kagabi nag-uusap kami mag-asawa, bakit ganon? Bakit ganon silang kabastos? Sabi ko, kaya nga, kako, kaya nga ang sinamahan kong slate, yung walang bastos, yung mga taong magseserbisyo ng totoo sa mga Pilipino. Ang PDP Laban slate. Ano ang kanilang mga ginagawa ngayon? Tinitira si PRRD. Tinitira si Vice Inday Sara. Tinitira si Mayor Baste. Tinitira si Congressman Pulong. Bakit? Ano ang apelyido nila? Duterte. Takot silang lahat. Urong ang kanilang mga buntot. Buntot. Takot silang lahat. Anong ginagawa nila? Totoo yung sinabi lahat ng ating mga abogado. Ipai-impeach nila si Inday. Nagnanakaw daw si Inday. Ay, ito naman at sa akin. Walang Duterte yung magnanakaw. Kung haharap silang lahat sa salamin, alam nila sasabog yon, kaya ayaw nilang lahat humarap sa salamin. Alam nila kung sino ang mga magnanakaw at alam nilang sila yun. Bakit ganito nangyayari sa atin? Bakit ganito nangyayari sa ating bansa? Pati nga ang West Philippine Sea, sinisisi pa kay PRRD. Sino ba ang Pangulo ng ating bansa ngayon? Sino ba ang dapat mag-aruga sa mga Pilipino? Sino ba ang dapat lumaban para daw sa mga Pilipinong mangingisda? Sino ba yan? Bakit isinisisi kay former President Rodrigo Roa Duterte? Bakit? Kayo pong lahat, alam niyo kung anong mga tunay na nangyayari ngayon dito sa atin. Sabi, gagawin daw 20 pesos ang kilo ng bigas. Nakabili na ba kayo ng 20 pesos?
Sabi ni Sir, isang cup na kanin, 20 pesos. Yun. Tama ka doon. Tama ka doon. Tapos tinatawag kaming utusan lang na bumili ng suka.
Ayan po, narinig naman po natin ano, yung background, yung mga nagsisigawan habang nagsasalita po si Salvador, ano po ang naririnig ninyo? Hindi po ba may mga sumisigaw na bangag, bangag? Bawat salita ni Salvador, ay nako, nagpapalakpakan, nagsisigawan ng bangag. Ayan, sa tingin po ba ninyo hindi po bastos yung ginagawa nilang yan? Lalo't presidente pa ng bansa ang sinasabihan. Oh, kita po ninyo? Gaano kabastos itong mga ito. <laughs> Pero alam nyo, habang nangyayari po yan at pinapanood ko po, eh napapaisip ako na hindi kaya sila yata eh. Oo, hindi kaya sila yung totoong bangag. <laughs> At bakit ko naman nasabi yon? Yung kanilang poon ay umamin na po. Umamin naman ng ilang beses na gumagamit po ng fentanyl. Ang sabi nga niya eh, like heaven daw. Feels like heaven daw. Kita po ninyo? Inamin din niya na gumamit siya or gumagamit siya ng marijuana. Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon ay gumagamit pa siya ha. Samantalang kay PBBM, eh puro akusasyon lang naman. Oo, akusasyon lang naman yung ginagawa nilang yan na kesyo gumagamit ng pulburon, kung ano-ano. Ngayon, eh, cocaine na naman daw. Eh, ewan ko. Pabago-bago, paiba-iba po yung sinasabi nitong si Duterte. Di ba? Parang trip-trip lang nila ang sisigaw eh. Oo. Di ba parang nagtitrip lang sila na sumisigaw ng bangag, bangag, bangag. Oh, ang totoo niyan, parang sila ang bangag. Di ba? <laughs> At itong mag-amang Duterte, eh puro mura, kaliwat kanan. Iniidolo pa nila. Oh, sinisigawan pa nila ng ay mabuhay Duterte, Duterte. Napakalakas magbanta na magpapatay ng tao. Narinig naman po nating lahat yan, hindi po ba? Kanina may napanood din po ako. Oo, si Digong. Alam nyo, ramdam na po ni Digong na halos wala nang sumusuporta sa kanila. Kaya kanina, nung napanood ko, balak nilang pumunta ng Ilocos. O, kita po ninyo ha. Tapos tutuloy daw sila ng Bicol. Pero anong sabi niya? Lahat daw ng supporter, oo, lahat daw ng supporter nila ay isasama nila bumiyahe patungong Ilocos at hanggang Bicol. <laughs> At anong dahilan? Kasi nga daw, baka pagdating nila sa Ilocos, eh, walang dumalo.
Oh, eh at least kung wala man dumalo sa Bicol at saka sa Ilocos, marami pa rin sila, di ba? Dala-dala niya yung kanyang grupo eh, dala-dala niya yung kanyang pangkat, oh, dala-dala niya yung kanyang mga tagasunod. Oh, eh sigurado hindi sila masisiro doon. <laughs> At kung sa Ilocos, ako sisiguraduhin ko talagang babangawin ang mga Duterte doon. Bakit? Eh di ba yung sinabi ni Baste na pagka sila daw ay nakabalik sa Malacanang, eh dudurugin daw niya ang Ilocos Region. Sino ba naman ang hindi magagalit dyan? O, kaya alam ko itong mga Ilocano na kagaya ko, galit dyan. Galit dyan. Bakit mo kami dudurugin? Anong tingin mo sa amin mga durugista? <laughs> Ay nako. Kahit nga sa Davao eh, napanood naman natin lahat. Yung nangyari po na rally po ng Alyansa kahapon, ano? Kahapon nga ba? Oo. Eh grabe, talagang umaalon ang tao sa dami. Akala mo dagat ng tao talaga. Kaya ba nilang tapatan yon? Kayo po mga kababayan, mga ka-explore, ano sa tingin po ninyo? Sakit nga ba ng DDS yung ganon? Yung hindi po makaintindi, yung hindi po makaunawa, at nagbibingi-bingihan o talagang bingi? Huwag po kayo mag-alala. Kung sakit man po yan, eh hindi po makakahawa yan sa atin. Lalong-lalo na po sa mga kagaya natin, mga kababayan natin, mga ka-explore natin na ginagamit po ang utak para intindihin yung mga nangyayari ngayon. So, hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-comment na lamang po kayo. Libre po. Wala pong bayad ang comment sa ating comment section.